Aabot sa 83 ang naaresto sa Oplan Lambat-Sibat sa Quiapo. Ang ilan sa kanila, naaktuhan pa raw sa gitna ng shabu session.
Pawang mga residente rin sila ng compound ng Sagradong Golden Mosque. Umaaksyon si Jen Calimon.
Sagradong sambahan ng mga Muslim ang Golden Mosque na ito sa Quiapo. Pero sa compound nito, may mga nangyayari palang mga iligal na gawain na kagagawa ng ilang pasaway. Kaya isang lambat-sibat ang ikinasa ng mga pulis. Isa sa mga target ang kilalang tulak umano ng droga na si Ansoy Abbas, pero nanlaban ito at nakatakas. Habang naaresto naman ang higit 80 ibang residente. Ang ilan sa kanila, naaktuhan pa raw na nagpapat session.
Ang alam nga natin is pupunta rito sila para magsamba. Kaso hindi na yon nangyayari minsan dahil nga yung mga ibang tao ay dire-diretso na para lang gumamit pala.
Wala tong kinalaman sa ano kasi nakatulog madaling araw kasi delikado pag makalabas eh.
Di po kayo nagda-drugs?
Hindi po, sir.
Na-recover din ang 500 gramo ng hinihinalang shabu na may street value na 2.5 million pesos, mga drug paraphernalia at iba't ibang kalibre ng baril. Nakumpiska rin ang nasa 20 motorsiklo na hinihinalang carnap. Ikinatuwa naman ng Muslim community ang pagkakahuli sa mga umano'y nagpapasira ng imahe nila.
Sabi ko sa kanila noon pa, bahay ng Panginoon Allah ito. Ang naano dito, ang nadadamay, ang nasa OB, Golden Mosque. Sa pangalan ng Islam, sa pangalan ng bahay ng Allah, wala akong kinakatakutan. Paabutin ko sa mga drug lord, wala akong kinakatakutan. I'm willing to die here just to clean the house of Allah.
Bilang pulis, masakit talaga sa kalooban ko dahil unang-una, ang pinairal ko kasi ang aking religion, ang Islam. Secondary lang ang pagpupulis. Pero kasi sa Islam talaga, bawal talagang shabu. Ano't ano man, bawal ang shabu kasi sinisira mo ang katawan mo.
Patuloy na inaalam ng mga pulis ang partisipasyon ng mga nahuli habang tinutugis pa rin ang nakatakas na si Abbas. Umaaksyon, Jen Calimon, News 5.
Be sure to come back. News5Everywhere. Copyright 2016.